Pagkahatid sa anak, diretso na si Daniel sa bukid.
Uh, ito po, papunta po ako sa gulayan ko. Doon taniman ng gulay. Ito po yung taniman ko po yan. Uh, kung napapansin po natin, uh, yan po mga nakatanim na yan. Sitaw, opo, ampalaya.
Dahil madalang ang pag-ulan sa buwan ng Enero hanggang Abril, ang mga pananim nila ay iyong hindi matakaw sa tubig. Wala kasing irigasyon sa kanilang bukid.
Hindi na po ako nag-second crop ng palay. Kung halimbawa po sa first crop, nagtanim ka po ng palay, gumastos ka ng sampung libo. Magiging triple po yun ang gagastusin mo. Lalo na po dito sa amin, walang irrigation.
Ang palay, lalo na yung mga flooded uh, type variety, ano, ang palay talaga by nature ay mataas ang kanyang water requirement.
Ngayon palang sinubukan ni Daniel ang magtanim ng gulay.
Yung, yung ampalaya mo tayo, bakit yung iba parang baluktot na, maliit pa lang, baluktot na. Anong diferensya niyan?
Hindi, ganyan talaga yung ampalaya. Pagka maliit pang ganyan, maliit, medyo baka tutok pa siya.
Ah.
Pero pag siya yung gumugulang na, dumudire, dumidiretso siya parang ganyan yan.
Oh. Ah, dumidiretso siya.
Malaking tulong ang mga gulay sa araw-araw na pagkain ng pamilya ni Daniel.
Ito po, magluluto po ako ng upo. Gigisa ito. Pinakuha ko po si Tatay Erning. Eh, kasi wala pong maulam eh.
Nagtayo ng maliit na sari-sari store ang misis niya para makadagdag sa kanilang kita.
Sa awa ng Diyos, yung maliit na tindahan namin, nakakatulong sa mga anak ko. Pero hindi pa po talagang sobra-sobra.
Pagtatanim ng palay ang ikinabubuhay ng pamilya Dizon. Pero ang bigas na isasaing nila para sa araw na ito ay bigay ng ibang tao.
Galing po sa kapatid ko, binigay po ito nung, ano, nung Sunday. Siyempre po, medyo nakakahiya kahit kapatid mo sila. Kasi po, mayroon din kaming sinasaka, wala naman kaming kinikita.
Siyempre po, uh, isa kang magsasaka tapos pag-harvest mo pa lang, pag-ani mo pa lang, mga ilang araw lang, <laughs> wala ka na pong, wala na pong natitira sa inani mo, masakit din po yan.
Sa huling datos ng National Statistical Coordination Board o N S C B, pangalawa ang mga magsasaka sa pinakamahihirap na sektor sa bansa. Ang kanilang arawang kita aabot lang daw ng mahigit apat na daang piso.
Kasi alam namin, yung magsasaka, nagbabayad yan, no? Kahit sa loan sharks, no? Nak- nakakabayad yan. Kaya lang lumiliit yung kita nila. Pero kung may pautang mismo yung gobyerno na mas, sa mas maliit na interest, mas lalaki yung kita ng pamilya, mas maraming pera para sa pagkain at sa pag-aaral ng mga bata.
Tuwing Biyernes, umuuwi ang dalawang anak ni Daniel.
Oh, ba't nga ni ko pa? May disoras kayo eh. Mindilo kaya ko pa maranop kanyan? Oh, lagway yung lubyo na yung gamit nyo kayo mga anak kayo. Oh, kumusta yung pamag-aral nyo? May kapag-test kayo? Oh, pangalunes, muli kayo karidara yo. Ha? Biyernes, kung halimbawa lang magsalubong kaya kayo, ako mumuli.
Sabado, ika dyan, biyatin ka pang klase Sabado.
Pangarap ng mag-asawa na makatapos ng pag-aaral ang lahat ng mga anak, kaya kahit mawalay ang mga ito sa kanila, nagtitiis silang mag-asawa.
Meron na kaming test. Ah, ako po, sinasabi ko po lagi sa kanila, uh, pagkasama ko yung mga bata, ayusin nila yung pag-aaral nila kasi yan lang yung pwedeng ipamana namin sa kanila. At hindi nila makukuha kahit sinong tao.
Ang panganay niyang anak na si John Nathaniel, computer engineering ang gusto.
Paglaki mo ba dyan, dyan, gusto mo ring maging isang magsasaka?
Ayoko po.
Bakit ayaw mo?
Mahirap po yung buhay.
Sinabi ko po sa kanila na hindi ko pinangarap na maging magsasaka din sila pagdating ng araw.